Sa kanya.
Eh, ano masasabi mo, te? Dahil may nagsasabing walang utang na loob daw.
Sila, sila ang walang utang na loob. twenty sixteen, binigyan sila ng mga Marcos ng pera. Paano sila makatakbo hanggang Davao lang sila? Ako, Mindanao ako ha. Marcos yes. Ako, nineteen seventy-one. Sila ang walang utang na loob sa mga Marcos. Gusto lang nila magkamkam sila ng salapi.
Oh, kita nyo yon? Wala daw kayong utang na loob sa mga Marcos. Ginalit nyo ngayon si nanay. Oh, grabe yung pagmamahal niya sa ating mahal na Pangulo. Huh? Eh, kung ako yung nag-interview dyan, tatanungin ko rin, Nanay, ano pong masasabi nyo kay Imee Marcos? Kasi mukhang ano na po siya eh. Di na siya Marcos eh. Mukhang uh, Duterte na siya. Ah, tuloy natin.
Ah, totoo daw, pera-pera lang daw.
Sila yon. Kami wala kaming pera hanggang ngayon nga po eh. Oh, ang, ang, ang explain niya kung saan niya dinala yung confidential fund, yun lang.
Oh, Sara Duterte, nasan mo daw dinala or saan mo daw nilagay yung confidential funds? Ah. Madali lang naman eh, sagutin mo lang yun. Ah, chooks to go ang pulutan. Ay puta. <laughs> Chooks to go? De kanina, ma masingit ko lang. Andun kami sa may palengke. Tapos may isang ano, nag-live nga ako sa Facebook kanina eh. May isang tao na yung driver nagpahinga lang sa upuan, tapos yung yung ano niya, yung uh, bakal yung ano niya, yung parang paa niya. Biglang naputol yung bakal, laglag yung taong nakahiga sa upuan na bakal din, nalaglag. Siguro ano, uh, six meters siguro yung pababa. Laglag siya papuntang kanal. Wasak yun dito oh, parang lumabas yung utak. Labas yung utak. Tapos pero buhay siya. Hanggang nadala siya sa hospital kanina. Naka-live ako sa Facebook eh. Kaya hindi nga ako nakakain na buong araw ngayon, wala pa akong kain. Oo, nandidiri pa ako sa ano, sa nakita ko. Kape lang, kape lang. Simula pagising kaninang umaga, ito, kape lang. Hindi pa po ako kumain ng kanin. Ay, nako. Kaya, ang hirap sa ganun eh. Yung, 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 yung dugo niya parang malapot-lapot pa eh. No? Eh, kawawa naman yung pamilya nun kasi akala nung pamilya, nasa trabaho yung partner niya, yun pala nasa hospital na. Pero I think sasagutin naman ng gobyerno yan. Yung, uh, kasi nag-aayos sila ng kalsada eh. Oo, sasagutin naman ng gobyerno yan yung, yung uh, kung ilang araw sa, sa, sa hospital. I think aabutin talaga yun ng taon yan. E di tuloy-tuloy yung sahod niyan. Daily. Diba? Kaya ako wala akong kain ngayon. Kaya medyo nadidemonyo kaunti yung utak ko. <laughs> Kaya yung mga basher dyan na papasok, welcome kayo dito. Iba pa naman yung tao, ano, pag uh, hindi pa nakakain, medyo ma- mainit-init yung ulo.
O, mensahe natin sa mga
Dahil sa mga Duterte. Ano pang mensahe, San?
sa mga kababayan natin na hindi naniniwala sa ating ah, ah, Pangulo.
Okay, ito lang po kasi yan, no? Kung kayo ay Pilipino, wag po kayo puro koda ng koda. Dapat po sumunod tayo. Kung ano po yung inaano ng ating presidente, sundin
Hmm. Tama, tama, tama po. Magpasakop tayo sa batas, sumunod tayo, huwag panay reklamo. Kasi kung panay kayo reklamo, maghihilaan pababa, aba eh, ibang usapan yun. Parang ayaw nyong umangat yung bansa ah. Ayaw nyong umunlad yung ating bansa ah. Panay kayo hila pababa eh.
natin, di ba? Kasi nga, ang bagong Pilipinas ay dapat masunod, sumusunod, sumusunod kung ano yung batas, kung ano yung ano niya. Hindi yung tayo ay ganito, ganyan, ang bigas. Bakit? Kailan po naging twenty-nine kilos ang bigas? Kahit kunin pa lang wala ng twenty-nine kilos ang bigas, ah. Di ba? Oh, di ba? Bagong Pilipinas, bagong buhay, bago lahat. Wala, wag kaya wag na po silang koda ng koda. Mm-mm. Sumunod na lang po sila, suportahan po nila kung anong programa ng gobyerno para po ang bansang Pilipinas ay gaganda.
Yes. At kung wala naman kayong pambiling bigas at panay kayo reklamo, marami pong damo dyan. Kain na lang kayo damo. Ah.
At, at excuse me po, hindi po kami bayad. Actually, last September seven, kami pa po yung nagbigay. Nagbigay kami bawat isa, five hundred, tama? Ah, nag-convention kami sa isang bansa Pilipinas. Kami pa po ang nagbayad. Oh, ayan, kami, <laughs> meron pa kami, mga naka-Pilipiniana pa kami. Hanapin niyo po yung Ynares, sa labas doon. Ako, one thousand dinunit ko. Oh, di ba? Kami pa po yung nagdodonate, hindi kami yung binabayaran.
Eh, mas magaling daw si Duterte, sabi dito, mas magaling daw si Duterte.
Ay, ano, sana nga kung magaling si Duterte nila, no? Dahil sinasabi nilang bangag siya po, dapat pinakulong na nila si B B M noon pa man, no? Oh, di ba? Magaling yun.
Hindi, ganito, ganito kasi, um, nagagamit pa kasi nila noon si P B B M. Oo, kaya hindi pa nila sinisiraan. Eh ngayon kasi parang nadidiin yung mga Duterte. Parang feeling ng mga Duterte, teka, teka, naitsapwera tayo nito ah. Oo. Eh kaya yun yung ginawa. Siniraan na ang Pangulong Bongbong Marcos. Ang gusto nila, patalsikin si P B B M, no? Um, matanggal or mawala sa pagkapangulo para si Sara Duterte ang, ang papalit. Oo, pero parang baliktad yata ngayon ah. Parang si Sara Duterte yata ang mai-impeach. Ah.
Saan ka makikita? Saan ka makikita ang may dahon? Magaling siya mag-protect ng mga talagang malalaking mga ano.
Be careful! This is my seat.
I'm a legend in Hero Wars.
Miles Valdez, shoutout po ah.
Oo. Wala pong hindi po siya magaling kasi kung magaling siya, wala na sanang... Ang na, napapatay lang naman nila yung mga mahihirap eh.
Sabi dito, papasukin daw ang I
Ang pinapatay nila yung mga mahihirap, tama po yun. Pinapatay yung mahihirap kasi ginagawang negosyo eh. Diba? Tapos yung mga drug lord, aba, kaibigan nila. Ah.
C C.
Dapat!
Papasukin daw ang I C C, sabi rito.
O, dapat lang!
Bakit po?
Eh, dapat lang para po yung mga naging naging kanilang biktima, mananagot sila. Ay, oo, ayun, ay, kababayan,
Tama, para magkaroon ng hustisya yung mga namatayan. Diba? Kasi may mga namatayan na inosente yung kanilang anak, may minor pa nga, namatay na, pinatay sa panahon ni Digong. Hanggang ngayon, wala pang hustisya. Diba? Tapos na si Quiboloy. Tapos na si Guo. Humandang-handa ka na, Digong. Kasi yung I C C, I think, uh, hindi, hindi ka talaga tatantanan yan. Ah.
kababayan, taga Mindanao din ako, no, pero marami nagmamahal sa kanya. Pero
Ayan ah, taga Mindanao tong nagsasalita. Pero ayaw niya sa mga dutae. Ah.
doon, kung talagang mahal niyo ang bansang Pilipinas, dapat fair. Hindi yung puro batikos, fair lang. Huwag babatikos, huwag kayo koda ng koda. Kung wala ka nang dinaambag, tama na yung ambag nyo, tax niyo, tama. Nagtatax din naman kami eh, di ba?
Hmm.
May trabaho tayo, nagtatax tayo, pero kung wala tayong may ambag, sumunod na lang tayo.
Ah. Pero yung iba may mga D D sheets ano, na hindi talaga nagbabayad ng tax. Oh, marami.
Tama? Diba? Para ang gandang Pilip, ang bansang Pilipinas, gaganda. Diba? Sumunod at uh, umayon, huwag po tayo mag-negative.
R R James, shoutout.
Kung mahal ninyo ang Pilipinas, sumunod. Huwag mag-negative.
Hmm, tama.
So, bigyan niyo ng mensahe yung mga
Ay, Tariray, shoutout po.
negative people na pumapatikos sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos.
Yun po, ah, yun na nga po eh. Minsan nga po sa mga comments, sinabi pa nga po na user daw ako kasi ang ganda-ganda po ng post, ang ganda-ganda po ng post. Ang sabi ko, uh, keep safe, first family, we love you from isang bansa Pilipino. Alam mo ang sagot sa akin? Che, ano ganun ganyan. O di ngayon, sino ngayon ang bangag? Di ba ang ganda ng mensahe, ang ganda ng post?
<laughs> Nag-post nga lang naman ano. Tapos sasabihan yung bangag. Sabi ni ano, oh, ipipin ko yung sinabi ni Nonitong Inutil ah. Sabi niya, mga marites pala yan. Eh, tanga ka pala eh. Kinukuhanan lang sila ng reaksyon or opinion kung ano yung masasabi nila sa issue. Ngayon, pag sampal sa inyo yung mga pinagsasabi nila, sasabihan yung marites, putang ina mo ka. Ha? Nonito Pilonyang animal kang puking ina mo ka. Ha?
Nagbibigay lang sila ng opinion, reaksyon sa mga nangyayari tapos sasabihan mong marites. Tangina mo, tsupain mo yung pastor mo, putang ina mo. Tarantado.
Post, tapos sila mag-comment ng ganun eh. Sila yung bangag, di ba?
Hindi, para sa akin, magmahalan na lang tayo. Magkaisa
Yes.
Ayan, magkaisa.
tayo para sa ipagkaunlad ng bansa.
Magkaisa. Kung mahal yung bansa.
Huwag na tayo magbatikos.
Duterte pa rin daw, oh, nakalagay dito. Oh, Duterte.
Eh, wala kaming pakialam kung Duterte kayo. Marcos kami. <laughs> Wala kami pakialam po. Sige, go. Choice niyo po yan.
Ay, sino ba yan? Duterte pa rin?
Oh,
Oo, choice niyo po yan.
Grabe, oh.
Kasi tingnan niyo po kung ang dami maganda pa, oh. Andun pa po, marami. Ang dami pa. Hindi kayo.
mga bangag din daw, mga bangag.
Walang gaganda namin, bangag. Oh my God. Sir
Pag, pag, pagtalo, at alam, alam ng mga D D sheets na lamang ang mga Marcos, lalo na sa rally. At kapag naging talunan ang mga Duterte, supo-, supporters, hindi po supporter ha, support, supporters, pag naging talunan sila, ang huling pang-atake nila na paulit-ulit, bangag ka, bangag ka, bangag ka. Oh. Yun na yun. At least, at least hindi namin, ano, y- yung mga, uh, kapag nag-i-English, yung iilan sa amin, hindi namin ginagawang shiminet. Or itok, itok, itok. Yun yung bangag talaga, na-stroke yung bunganga pag ganun. Ang alam ko kasi ha, tandaan nyo po, ang mga Bisaya, magaling po sa English yan. Dire-diretso po silang magsalita. Diba? Alam ko may mga Bisaya dito. Magaling yung mga yan mag-English. Pero nagtataka ako kay Sara Duterte, anong shiminit? Anong shiminit? Shiminit! Shiminit, uh, may itok-itok pa. Itok, itok, itok. Nakakahiya ka, Sara.
Marlon, one movement. Bangag daw ang Marcos Layanis.
Ayan, oh.
<laughs> Kayo ang bangag. Yung mga nagsalita ng bangag, hindi nag-iisip. Basta na lang koda ng koda. Di ba?
Ah.
Dapat connect your tongue to your mind. So, kayo yung bangag. Yung mga nagsasabing bangag, kayo yun.
Ayun.
Ayan, mensahe sa mga bangag.
Oh, mensahe sa mga bangag dyan. Love namin si B B M. Yo! Bangag kami sa pagmamahal sa mga Marcos.
Ayun. Adik daw, adik, adik.
Yes! Adik kami sa pagmamahal sa bansang Pilipinas.
Ah.
Adik kami sa pagmamahal sa mga Marcos.
Grabe, ang ano pa.
Ayun.
Ah, di ba?
Duterte forever daw, oh.
I don't care. Marcos forever din kami. <laughs>
O, tama. <laughs> Pag Duterte forever kayo dyan, oh, eto ha, magdo-Duterte forever kayo, ipanalo nyo sa darating na eleksyon. Oo, galingan nyo kasi. Oo, eh, ang tanong, may papanalo nyo ba? Sabi nyo nga, eight million daw yung mga membro ni Quiboloy.
Asan? Di namin maramdaman ah. <laughs> eight million daw po kasi. Oh, eh, ganito na lang. Pag ang mga membro ni Quiboloy naka-take ng pulburon yan, ang tingin niya sa iisang tao, sampu. Bangag eh. Oh, kaya nasabi nilang eight million sila. Ganun sila kabangag. Sila po ang tunay na bangag. Oh.
<laughs> We don't, we don't care.
Grabe naman yung mga ano.
Di ba?
Oh, ano pa, ano pa, ano pa?
We don't care. Oh, sige, ano pa, ano pa, sige.
Ayan.
Oh, ano pa, comment daw kayo dyan.
Oh, ano?
Oh, Duterte forever. Marcos forever kami, dami namin, oh.
O may nagsabi naman dito, i- i- ah, impeach daw Sara Duterte.
Yes, impeach na Duterte. <laughs> Oo, di ba? Kung ano yung gusto nila, pero dapat magmahalan lang.
Ah.
Walang
Alam mo, kabahan kayo kasi sinabi niyo noon, sabi ng mga makadutae, B B M resign! Yun yung sinabi nila eh, no? Nagulat kayo si Sara Duterte, yung nag-resign sa DepEd. Tapos ngayon, sinigaw na naman nila, B B M resign! Diba nag-rally sila sa Liwasang Bonifacio? B B M resign daw. Tapos sinabi pa nila, bangag daw, ganito, ganyan. Tapos magulat kayo ngayon, ang laman ng balita ay patungkol sa impeachment, no? Na para kay Sara Duterte. Patay! Patay! Rally pa kayo! Nag-rally pa! Ah. Ang sinabi nyo, ang sigaw nyo, B B M resign, pero mukhang kay Sara Duterte tatama ah.
K O.
Paano na yon? Ah.
magbaguhan. Oo, magmahalan, magrespetuhan. Ngayon, kung sinabi nilang Duterte forever, choice nyo yan po, respetuhin namin. Pero wag na wag nyo kami sabihan bangag dahil ang pagmamahal namin kay B B M sa mga Marcos is bangag na talaga. Kahit wala pa kaming almusal, nandito na kami.
Yeah.
Kaya bangag talaga kami.
Ah, pareho tayo, pareho tayo. Ako wala pa akong, di pa ako kumain ngayon ng kanin, whole day, wala pa. Oh. Practice tayo, mag-practice. Sasabayan natin yung mga patay gutom na D D sheets na walang pambili ng bigas. Oh, tatry natin. Mga hampas lupa yung mga yan eh. Yung mga D D sheets na yan, na panay reklamo sa bigas. Oh, eto na ah. Sinasabayan ko kayo. Ah. Kahit gusto kong kumain, eto na, sinasabayan ko kayo. Para may kasama kayo. Hampas lupa kasi kayo eh. Putang ina nyo. Ah?
Sa pagmamahal sa ating bayan, sa mga Marcos.
Ayun, galing ni ate.
Thank you, thank you.
Maraming salamat ha.
Isang bansa Pilipino!
Ayun, ayun. Thank you. Sampal sa Pilipinas. Thank you, thank you so much.
Es, Ma'am Estrella, shoutout to ah.
Yan ha, grabe si ate ha. Thank you. Napaka ano talaga oh, hanap pa tayo rito pre, hanap pa tayo.
Da- dami oh.
Hmm. Hmm.
Meron. Oh, ayan ha, ang dami niya, no. Mga loyalista natin, no. Mga ayan, oh, kumakaway-kaway pa sila nanay, oh. Oh. Oh, di ba? Oh, mga bayad ba mga loyalista? Oh, oh, walang bayad, walang bayad. Oh, walang bayad ba ang loyalista? Oh, masaya. Oh, ako binabayaran ako ng YouTube. Oh.
Ah. <laughs> Ayun, YouTube talaga, o di ba?
Oh, saka na sa pagsahod ko na nanay. Oo.
Tingnan mo yung mga mukha namin pag nabayaran ka na.
Oo. Opo. Oh, ano masasabi mo sa mga ano natin, mga kababayan na hindi naniniwala sa ating uh, Pangulong Bongbong Marcos?
Ay, sila lang yun. Sila lang. Kami matatanda, wala na sa amin namin kasi malapit na rin kami pupunta ng ibig. Okay sa amin yun.
Oo.
Kung ano mang eh, gagaw, ga,
Nay, okay lang po pumuntang langit. Wag lang po kay Quiboloy.
ano na, bahala na, bahala na si Lord.
Marcos pa rin.
Bahala na si Lord.
Opo, Marcos pa rin. Oh, Marcos pa rin, Marcos pa rin.
Hindi ko alam po eh kung saan lugar to. Oo, biglang napadaan kasi sa ano ko. Sabi ko maganda yung kanilang topic dito ah. Kaya binibigyan po natin ng reaksyon. Uh, sampal to sa mga D D sheets eh.
Marcos pa rin, Marcos pa rin, Marcos pa rin.
Alis kami sa kanya.
Oh, loyalist, loyalist, loyalist. Marcos pa rin, Marcos pa rin. Oh, mga walang kain pa yan, ha? Oh, di ba? Mga kababayan, ha? Oh, ang dami niya, no?
Ako nung nag-rally kami dyan sa Liwasang Bonifacio, ano, um, may dala akong pagkain dun pero hindi ko na nakain. Whole day, wala din akong kain. Hindi mo na masikaso yung pagkain dun. Oo. O, may mga pagkain naman dun, pero ano siya, eh, inayaan ko na eh. Sa kanila na yun, may baon naman ako. Kaya nga lang yung baon ko, hindi ko rin nakain eh. Ah. At eto na. Ito yung uh, kasunod. Eto, bigyan po natin to ng reaksyon ha. Oh, kasi may gulo daw, gulo. Oh.
Nagbabala si dating House Speaker at ngayoy incumbent Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez na ikasisira ng Marcos administration at posibleng mauwi sa gulo ang
Oh, Alvarez naman. Anong sinasabi mong ikakasira ng Marcos administration? Ang sabihin mo, ikakasira nyo, ikakabagsak nyo, ikakabaon nyo pag na-impeach si Sara. Kasi ang pag-asa nyo ngayon, Alvarez, si Sara Duterte na lang. Wala nang iba pa. Siya na lang ang manok ninyo na natitit, uh, natitira. Diba? Huwag mong sabihin ikakabagsak ng Marcos administration. Ikakatuwa pa nga namin eh.
Ma'am Tamura, shoutout po ah. Ngayon, kung papalag kayo sa gobyerno, ay sabi nyo nga eh, ito ah, sabi nyo nga, oh, ito ah, pag ito, nahuli nila si Quiboloy, magkakagulo. May gulong mangyayari. Di ba yun yung mga sinasabi nyo? Eh, nahuli si Quiboloy ngayon. May nagawa ba kayo? Eh, tanong ko lang, may nagawa ba kayo? Wala. Nga nga. Diba? O ngayon, Lan Marie, shoutout. O ngayon, sinasabi mo, pag na-impeach si Sara, magkakagulo. Papalag ka sa gobyerno, Alvarez? Papalag kayo sa gobyerno? Parang ano yan ah, pagbabantayan ah. Oo. Parang pagbabantay yung ginagawa, pananakot. Tinatakot po kayo na subukan nyo lang, parang ganito eh. O, subukan nyo ipa-impeach si Sara, eh, magkakagulo talaga. Oo, yun yun. Eh, patunayan nyo. Eh, kung, kung, kung handa ba kayong lumaban sa gobyerno, eh, nasa sa inyo na yan. Kung mahal nyo yung mga buhay nyo, mahalin nyo na lang. Kung hindi, eh, di lumaban kayo.
K O.
Ano lang naman yan eh. Kasi hindi pwedeng kayo yung masunod. Magpasakop kayo sa batas. Ma'am Adela Abrazo, shoutout po ah. O, tuloy natin.
Umano'y pinaplanong impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Alvarez, walang duda na may kakayahan ang mababang kapulungan ng Kongreso na i-impeach si V P Duterte dahil sa huli ay numbers game pa rin ito.
Helen Rivera, shoutout.
Pero ang magiging epekto anya nito ay babaliwalain ng Kamara ang mandatong ibinigay ng tatlumpu't dalawang milyong Pilipino na bumoto kay V P Sara noong twenty twenty-two elections. Babala pa ni Alvarez, isa itong political suicide para sa Marcos administration at
Oh. Alam mo, ganito yan. Ganito yan ah. Babasagin ko si Alvarez dito. Kung political suicide pala ang pag-impeach kay Sara, hindi dapat hindi mo na oh, political suicide para sa mga Marcos or kay P B B M ang pag-impeach kay Sara, hindi dapat Alvarez na nahimik ka na lang. Alam mo kung bakit? Kasi pag na-impeach si Sara, kawawa ang mga Marcos. Eh ngayon, bakit mo binuking? Bakit mo nilabas yan? So ibig sabihin, maliwanag po na ito ay pananakot lamang. Kasi kung political suicide pala yan sa tingin mo, eh dapat hindi mo na binigyan ng idea yung Kongreso, dapat hindi mo na nilabas yan. Para madurog ang mga Marcos pag na impeach si Sara Duterte, inilabas mo eh. So malinaw dito na pananakot lang yan.
Di ba? Kung ako, nakikita ko na ikakabagsak ng mga Marcos, halimbawa ako, maka Duterte ako, o, uh, ikakabagsak ng mga Marcos ang pag-impeach kay Sara, ititikom ko yung bibig ko para pag na-impeach si Sara Duterte, bumagsak ang mga Marcos. Kumbaga strategy yun, di ba? Pero kasi dito kay Alvarez, nilabas niya sa publiko. Niyabang niya. So pananakot yun. Di ba? Nagigets niyo po ba yung ibig kong sabihin dito? Hmm. Niyabang mo eh. Political suicide pala sa mga Marcos, hindi dapat ganun ka na lang para matuluyan ang kalaban mo. Eh wala eh. Niyabang mo eh. So pananakot lang. Oh. Diba? Kaya mga pinagsasabi ni Alvarez. Alvarez, pareho tayong tao. Pareho tayo may utak, Alvarez. Oh, alam ko yung mga pinagsasabi mo dyan. Nako.
K O! Maaaring magkagulo pa ang bansa gaya ng nangyari noong nineteen eighty-six EDSA Revolution. Sinabi pa ng dating House Speaker na sa halip na
Iba noon na. Iba ngayon. Nasa mundo na tayo ng social media ngayon. Huwag yung ikumpara yung noon sa ngayon. Kasi noon, maraming nabulaga noon kasi ano lang eh, manunood lang tayo sa, minsan makikinig lang tayo ng radyo. Kung ano yung nilabas ng radyo sa radyo, eh, doon na tayo maniniwala. Eh ngayon, iba na. May social media na tayo. Ha? Alvarez, parang gusto mo kaming ibalik sa nakaraan ah. <laughs> Ay, nako po. Natatawa ako kay Alvarez.
mamulitika ay pagtuunan na lamang ng pansin ng administrasyon ang pangunahing mga suliranin ng mga Pilipino gaya ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, kawalan ng trabaho at mababang pasahod.
<clears throat> Concern na concern pala ito si Alvarez. Oo. Concern ka pala, Al- Alvarez eh. Ang tinuturuan, take note ah, ang tinuturuan niya yung Marcos administration. Ikaw, Alvarez, na- nasa talampakan ka lang ng admin na to. Ang admin nandito. Tapos tuturuan mo yung admin. Alvarez naman. Okay sana yan eh kung nagawa niyo sa panahon ni Digong. Hindi niyo nga nagawa eh. Tapos ang Pangulo ngayon, ang daming nagawa. Tapos magbibigay ka ng mga ganyang uh, advices? Opo, mahiya ka. Oh, yun po yung ano ha, yun po yung uh, reaksyon natin dito sa uh, kay Alvarez na huwag po kayong maniniwala diyan sa pinagsasabi niyan, no? Ano lang po yan, uh, pananakot.
Ah, may nag-comment dito. Si De Lima nakalaya, mga adi kayo, putang ina mo. Anong kunik? Hindi naman namin pinag- pinag-usapan ba natin si De Lima dito? Ganito yung mga klaseng sabog eh. Ay, nakapin po ha. Itong gagong putang inang yan. Ah? Hindi nga natin pinag- Antayin mo. Ibibida ko si De Lima. Oh, pupuriin ko si De Lima para sampal sa'yo. Ah nga, eh, wala pa nga tayong pinag-uusapan De Lima dito. Nag-comment ka na ng ganyan. Tarantado. Ang De Lima sinasabi mo, wala pa. Di pa, hindi ko pa tinatopic dito. Hmm. Abangan mo sa susunod kong live.